Sige, ang apelyido Balbula. Ba, hindi mo alam nag-asawa ang ng Doki Caseño.
Gusto niyo ba si Kasenyong na naging asawa?
Gusto niyo, teka, teka. Gusto, boto ba kayo kay Kasenyong? <laughs>
Boss ako masipag.
Ah, masipag.
Masipag. At saka siya parang, parang si engineer doon sa ano. Pero hindi ba doon wala na.
Engineer.
Sa Tagaytay, oh.
Hmm.
Eh, teka, sino mas pogi? Si, sa, si Aloy o si Senyong?
Ha?
Si Aloy, si Swaloy, yung nanay, tatay ni Ate, ni Ate Leti. Kilala niyo ba yun? Si Aloy.
Oo.
Guwapo ba yon?
Oh, gwapo ba yun?
Aba, yung Bombay.
Ah, ba?
Gwapong Bombay. Pag-pogi.
Eh si Senyong,
Eh, si Kuya Senyong, gwapo. Si Senyong.
Pilipino. Kasi nagka-diferensya yata ang ano.
nagka-diferensya sa bibig.
Nagkabdiprensya.
Oo, no, no.
Eh, paano?
Ay, lalo, lalong uman, hindi, hindi naman pogi. Pero kung bakit nagka-diferensya ang ano, parang medyo eh.
Hmm.
Na, nahulog pa nga si tulay nun. Papango sa akin eh. Nahulog pa.
Ah, doon sa area.
Um, dumalaw sa akin.
Oo, dumalo siya.
Bakit?
Natatanda niyo pa ba si Atseni?
Sino? Oh, oh, maganda, maganda yun.
Bayla, kapatid ni Cora, yung napakaganda. Oh. Ay ba yung majorette?
Matuki. Ha?
Majorette, ano?
Oo, medyo rin na silang.
Ah, ah. Ay, sino ba nanligaw doon?
Si, um, nitong huli, si Ado, at saka yung teacher na bagong-bagong dala niya sa si Miss Igno. Si
Ah, iba na yun.
Ay, iba
Miss Igno, ay,
Na, iba na,
ng
na,
na iba na.
story.
Iba si Igno.
nabalitaan niyang ikakasal. Kaya, um, ikakasal sa ako, ay, nagpunta niya kay Polo.
Ah,
Ay, si ano
Sama.
iba na si Senyo.
yon, si Inay yon.
<laughs> Hindi si Senyo.
Si, si Biyang yon, si Biyang ng story.
Wala na yun. Si Kiko?
Sinasa sa ating bahay doon.
Shanghai. Hindi sa Shanghai. Yung ba inuwi dito?
Oo, siya nga.
Ini
Nung umuwi dito yung dalawang bata, si Atsalid tsaka si ano, bilang maliit pa. Kaya, nanay, bakit mo ako dito pinanganak ako pa, pinakapangit, ako pa bata.
Di ako naman.
Huwag ka maingay, ipagbe-birthday kita. Kaya mula noon hanggang ngayon nagbe-birthday siyang Christina Pe.
ah, ay hindi, teka. Yung si Kiko at saka si Ines.
Oh, sige, yan binili rin kasama niyan.
Ah, binili.
Oo.
Inuwi nila dito.
Oo.
Si Kiko at saka si Ines.
Oo.
Eh, bakit sila nag, naging mag-asawa, no?
Aba, ano, pareho lang ito sa kakate doon sa bahay tinidilhan eh.
Hmm, si Kiko tsaka si Ines.
At saka, mayaman niya sila lalaki, si, si Kuya Andoy,
Ah, Kiko?
Ah, yung, nag,
Ah, si Kuya.
Merkado,
yung nag-ampon.
Yung nag-ampon, ano?
maraming lupa.
Maraming lupa. Ay, kantahin nyo nga si Kiko at si Ines.
Alam na. Na sa
Isang araw ng Lunes.
Sa araw ng
Ano na yung
Yeah,
Lunes.
Lunes.
para, para sabi ni nanay, para wag pumarito na yan si Iki Ines.
Ah.
Si Kiko eh doon nakatira kay, si ano kay Kiko yung babae, doon nakatira.
Mm.
Pagdadating dyan, kantahan mo, siyang araw ng Lunes, pista sa Mendez, sumakay sa kabayo, si Kiko, si Ines, ba ano ang gagawin?
Gawin.
Kabayo yugyugin, pinatakbong matulin, hindi napigil-pigil at nang aming makita.
Gag.
At si Kiko, tulo na ang laway, sabog pati uhog.
Ah!
Sabi lang, yung si Miss, uh, tanda taga rin, taga Bacoor tayo, at saka si Ado, mag-asawa.
Ah.
Siguro pareho nilang gusto. Pareho, uh, ngayon, nung mapalitan ng dalawa na kakasal doon kay Igno, si teacher, ayan, gumawa siya ng paraan. Hanggang hindi pa nakakasal, siya na unang, unang, una siyang nag-asawa.
Ah.
Diba?
Ayun.
Unahan, ano, si Igno.
Galing, ano.
Maraming nililigaw dyan.
Dami na naliligaw kay Ate Biang.
Diba?
Ganda pa rin Ate Biang.
Kay Bao? Oo.
Eh, si Leopoldo Salcedo, naligaw kay Ate Biang.
Sino?
Si Leopoldo Salcedo. Yung artista, si Leopoldo.
Ah, hindi. Tinu, tinu, tinutok sila.
Ah, tinutukso.
Siya ang nagtunukso.
Nano, tinutukso lang.
Dahil ma, bahay nila doon na sa kanto, sa kabilang sinanda.
Mm. Mm. <laughs> Mm.
Sabi nga raw si Paul de Salcedo. Natitingnan siya, pero hindi.
Wow.
Malapit ang aming bahay kay ano, eh. Di sa, sa ano, sa panaderia ni ano, mata, ano, na Amerikano.
Mm. Ang daming kwento.
Ang dami naman naliligaw din.
Kay ano.
Malaw na siya humanap ng <laughs> hanap na ala, iniwan lahat.
Ganda naman ang kwento nung araw pa.
Ngayon, lang yun. Ang ana, anak noon na yung ang ama noon na Protestante niya, nandito.
Eh, parang dapat ewan dun sa
Bakit kami sabi, anong halika? Ano, meron ako sasabihin sa'yo. Alam ba yan ng asawa mo? Pin ng pagpakakain, may ka-date kasama. Ay mataba yun si ano ba yung asawa. Ah, ganun ba? Hindi ko naman, hindi. Talagang matindi sa trabaho.
Sino? Si Fulgencio?
Si Puto.
Si Puto?
Yan si Puto yan. Ah, sinumbong ko nga sa ama.
Mm. Mm.
Sabi ko, ninong niya yung ano, labor eh.
Mm.
Sabi, ninong, ninong, ano, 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 ano. Bakit, bakit pagsusweldo ko, ah, malaki pa, ang dami-dami pagdating sa akin puti, kakampi. Sabi, alam mo ba, ganito ang gawa niyan. Pagka Kasweldo, gusto, binibigay ko.
Sabihin mo sandali. Sandali.
Sandali lang daw.
Pag, pag, pagkatapos, nung, nung kalahati niya, oh, akin ito.
Sino?
Ano magagawa ko? Good luck, good health, God bless you.
Wow.
And keep you on your way.
Guide. No.
No matter where you wander, as long as we are apart.
Us.
Good.
Good luck, good health.
Good.
God.
God bless you and keep you deep in my heart.
Naku.
Sumulpot na. Yay!
Yay! Nasa tono pa.
Nasa na, na.
Yay!
Ay, teka. Sino ba kayo mga magkakapatid? Ilan kayo magkakapatid? Ilan na kapatid niyo lalaki?
Apat.
Ah, ay sino-sino yun?
Ah, galing.
Apat.
Sino?
Sino-sino yun?
Sino?
Tatlo tayo na babae.
Oh.
Ah, ay sino-sino yung mga lalaki? Si, si Marcelino.
Apat na lalaki yan. Eh, kaunahan Kuya Ninoy, Kuya Eldong, Pepe, and Kuya Tining.
Oh. Oh. Ah, ay tatlong dalaga.
Ba.
Ha?
Yung tatlong babae, sino yon?
Si Salud, ikaw, si Nay, tsaka ako.
Sino pa? <laughs> Si Salud, si Maria, at saka si Oneng. Ano?
Nakasama kami.
Ano? Si Salud, si Maria, at saka si Oneng.
Uh, si ano yata eh, ah, ka, sino ba?
Ito yung si Ate Cora. Cora yan, anak ni Biang.
Biya, anak mo ito biyang niya?
Oo, si Ate Cora.
Ah,
Ay, teka, sino ang pinakamaganda sa tatlong Maria?
Oh.
Si Salud, si Maria, o si Leonisa?
Salud.
Si Leonisa.
Salud.
Ah, hindi.
Ah, si Salud.
Hindi ba si Leonisa?
Hindi.
Ah.
Bakit?
Pangit ako.
<laughs>
<laughs> Napaka-humble.
Hindi. Hindi, kayo pinakamaganda eh.
Humble naman, sobra humble.
Napakaganda naman ni Kaoning eh. Eh, teka, tama.
Oh.
Sino ba asawa niyo? Ano pangalan ng asawa niyo?
Ha?
Ako'y taga G S I S eh. Ano pangalan ng asawa niyo?
Asawa.
Asawa niyo? Ano pangalan?
Fulgencio.
Ayun.
Wow.
Wala siya, ano? Reyes.
Naman namatay ang asawa ng kapangalan ko noon.
Ah, hindi.
Nakalimtan ko ang pangalan.
Ah, si Pilimon.
Ano, buhay ng asawa.
Ah, sige, wala na ulit.
Ay, nakit na raw sa langit eh.
Eh, sino yung mga anak na, sino anak niyo? Yung isang baba, isang lalaki, si Bobot? Si Bobot? Si bababae.
Aba, tatlong magkakapatid niyan, ang tat tatlong dalagang ang gaganda.
Mm-hmm.
Wow, mana sa inyo.
Nandun sa bahay ng isa.
Ay, teka, teka. Sino yung anak niyong lalaki? Sino pangalan? Si Midardo? Si Bobot?
Medardo.
Oh, eh, paano ba si Midardo? Imusta niyo kay Ate Cora. Ano ba ginagawa lagi ni kay Bobot pag napunta dito? Paano?
Medardo.
Ay, ano ginagawa ni kay Bobot? Paano? Mustra. Oh. <laughs>
Nasa mood siya ngayon. Galing
Ah,
Ay, ay, nako.
sumagot.
ay, pero
Si Cora yan, no? Hindi yan si Maria.
hmm.
Si Cora Baila.
Sinong pinakamaganda sa anak ninyo?
Sino daw pinakamaganda? Si, si Kaligay, si Susana, o si Teresita?
Salud.
Sino pinakamaganda daw?
Eh, Teresita, yung, yung panganay.
Teresita? Hindi.
Yung panganay,
Panganay?
Oh.
Si Car- teka muna.
wow.
Black, Black Beauty.
Yung, ama, sino ba yung tatlong anak niyo? Si Teresita, si Tekya, no? Si Susana, si Neneng.
Akala ko wala pa akong anak eh.
<laughs>
Si ano, Fulgencio Leye.
Sino unang asawa niyo?
Ngayon, ano, si ano, yung namatay ang anak ng nanay, bago si, pinanganak siya.
Sino?
Yung panganak siya.
Ay, hindi. Sinasabi niya si Jovito Benjamin.
Yun.
Hindi si Jovito yun.
Si, sa case kasama ko nanay niya.
Si, si, ah, si ano yun?
Ngayon,
Si Pilimon, kapatid ni Pilimon Montoya, di ba?
ah, ay, asawa niya nga.
Ay, ba asawa niyo?
Oo.
Oh.
Ah!
At, at pinupuntahan pa rin niya.
Oh, si Pilimon pa.
Tsaka meron pa, ma, masyadong, masyadong paltero.
Mabait. Teka, mabait ba si Pilimon?
Meron daw nakapitbahay ng sumbong sa akin, yung taga-silang, anak ni, ni ano, sabi, yung siyang asawa Manang Oneng, pagkakaano, dinedate ng mananahi.
Marites. Ah, Diyos ko. Eh, sino yun? Si Fulgencio, no?
Ha?
Paul, Fulgencio yun.
Uh, hindi. Kasi kinuwento sa akin.
Sino?
Kasi nananahi, nandun siya sa bintana, nakikita niya. Pagkakaano lang, siguro pagkakain. Sabi na, Manang Oleng, yung asawa mo, hindi, hindi na, hindi, lagi pinasama siya. Sabi ko, napatay siya.
Patay ka.
<laughs>
Patay kang bata ka.
Naku, Marites, Marites.
Eh, teka, teka.
Basta sa inyong,
Ah, si Cas. Ay, yung ba yung boyfriend talaga ni Ate Biang?
ha?
Si Kasenyo. Boyfriend ba talaga?
Ay, itong, noong maraming step na dalawang dala na. Sinaligaw si Ado, Madlang Sakay. At saka, isa pa, meron pa isang naligaw yata. Eh, ah, si Ado, Madlang Sakay, meron pang isa.
Ah, tapos,
Ay, nabalita na mag-aasawa si, ano, yung, si, si, si Iligay, yung taga-Bacau.
si Ado? Ah,
Nabasa, nabalita na na mag-aasawa, sabi sa akin, tanong mo na sa Antipolo.
ni Ate Biang?
Antipolo, lara kayo. Sumama ako. Antipolo, ang car church na ito sa nine dito, ano, yung pumasok, ah, doon, nagpakasal.
Ay, nagpakasal sino? Si Kuya.
Siguro nagbabantay na siya sa inyo.
Ah, si Kasenyo.
Ah, nagbabantay si ka sa inyo.
Nagpakasal. Oh, na-indisper pala kay Conrado.
Wow. Oo, kaya pala.
Walas din.
Sa ilang taong lumipas.